Programang Usapang Senado ngayong uh, araw ng Sabado, January eighteen, twenty twenty-five. Mamaya po, ating inaantabayanan na makapanayam ang dati hong chairman ng Committee on Public Services at uh, ngayon po ay chairman ng Committee on Finance, si uh, Senator Grace Poe. Ito'y dahil uh, recently po, uh, Tuesday yata yun, Tuesday or Wednesday, uh, nagkaroon ng uh, uh, rally Uh, sa harap po ng uh, gate ng Senate yung mga riders kasi nagkaroon ng hearing ang Committee on Public Services na ngayon ay pinamumunuan ni uh, Senator Raffy Tulfo, may kaugnayan doon sa uh, Motorcycle for Hire Bill. Uh, nananawagan itong mga rider na sana'y magkaroon na ng batas para uh, maging legal na yung kanilang operasyon dahil mukhang tapos na yung uh, Uh, pilot study at dahil tapos na, eh baka daw kung wala pang batas ay maraming mawawalan ng uh, trabaho. So ating alamin dahil Senator Grace Poe po ang unang nag-conduct ng hearing sa naturang panukalang batas noong siya pa ang uh, chairman ng Committee on Public uh, Services. At ngayong si Senator Raffy Tulfo na, lagi po din siya nag-a-attend ng hearing bilang uh, vice chairperson ng uh, Committee on Public uh, Services. So ating alamin dahil mukha namang may good news dahil Uh, mukhang meron ng uh, commitment ang uh, ang uh, Committee on Public Services na ito'y uh, uh, kumbaga uusad na sa Senate at sisimulan na na talakayin na sa plenary. Uh, so yan. So ating antabayanan dahil alamin natin kay Senator Grace Poe kung doon, ano yung resulta ng pilot study, ano yung chance na ito ba'y ma-approve Uh, bago mag-adjourn uh, ng session sa February at bago matapos ang nineteenth Congress. Kasi kung hindi ito ma-approve bago matapos ang nineteenth Congress sa June, eh magkakaroon na naman ng panibagong uh, composition ang Senate at maging ang Kamara. So back to square one ba ito, itong panukalang batas nito? At ano yung mangyayari sa napakaraming mga riders na ngayon umaabot na yata na about sixty plus thousand at maaari pa itong humabot down ng half million yung mga riders natin kung magkaroon na ng batas para rito. Ayan, maswerte ho tayo at atin hong uh, makakapanayam ang dating chairman ho ng Committee on Public Services. Ngayon, ang alam ko siya ay vice chairperson at siya po ang chairman ng Committee on Finance. Ang ating pong uh, uh, ano to, mamimiss na rin, no, after six months dahil isa sa mga graduating senator, ating tinutukoy ang napakasipag Senator Grace Poe. Hi ma'am, magandang hapon. Happy New Year!
Senator Grace Poe.
Hi!
Hi ma'am, kumusta po? Magandang hapon po sa inyo.
Ay, magandang hapon sa inyong lahat at sa iyo, uh, Miss Sally.
Mm-hmm. Salamat po sa pagkakataon na kayo'y uh, makapanayam at inabala namin kayo ngayong weekend. Alam ko itong weekend ay panahon para magpahinga at para sa pamilya. Pero ma'am, uh, kasi naalala ko, nung kayo yung chairman ng Committee on uh, Public Services, kayo yung una nag-conduct ng hearing, may kaugnayan dito sa uh, Motorcycle for Hire Bill. Eh hanggang ngayon, hindi pa ho ito naisa sa batas, kaya yung mga rider ng uh, last Tuesday ba yun o Wednesday, nagsagawa nga sila ng uh, uh, pag-iingay sa may Senate at ang panawagan nila ay isabatas na ito dahil kung hindi, marami daw sa kanila ang mawawala ng trabaho. So ano po bang commitment ng Senate?
Well, unang-una,
May chance na po ba na maisabatas yung bill?
oh, well, um, unang-una, nais natin bigyan ng um, kasiguraduhan ng ating mga drivers, mga riders, na importante ang kanilang serbisyo.
Mm-hmm.
Kaya nga, nung umpisa pa lamang ay isinulong ko na ito sa Senado. Ngayon, dahil nga napakaraming kailangan suriin at siguraduhin, katulad niyan, kaya nga may pilot study para makita kung talaga bang ligtas ang ganitong uri ng transportasyon.
Okay. Mm-hmm.
At nakita naman natin ang compliance at ang magandang track record ng mga rehistradong um, motorcycles for hire operators, pati yung mga drivers, riders.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Um, ang nangyari ngayon ganito.
Opo.
So pilot study ito.
Mm-hmm.
Uh, ito ay uh, binigyan din ng mandato or ng authority ng D O T R. Pwede naman kasing ipagpatuloy ito uh, ka- habang binabalangkas natin ang batas. Ngayon, um, pag sinabi nila na ay kasi matatapos na yung nineteenth Congress, pwede pa naman ito ay authorized dahil nga D O T R rin ang namamahala dito.
Mm-hmm.
Pero uh, nakausap ko naman ang bagong chairman ng Committee on Public Services, si Senator Raffy Tulfo.
Opo. Mm-hmm.
Um, sabi naman niya na ito ay masusponsor niya uh, most likely bago tayo mag, mag, uh, recess ngayong February.
Mm-hmm.
Meron pa namang kaukulang tamang panahon para ito ay maisabatas.
Mm-hmm.
So, huwag mag-alala rin ang ating mga drivers, pero syempre na alam ko yung kanilang agam-agam ukol dito.
Mm-hmm. So ma'am, uh, i-sponsor na po ba ito sa plenary uh, bago mag-adjourn ang session ng February?
Nung nakausap ko si Senator Tulfo last week, uh, itong nakaraang linggo, um, sinabi naman niya na mukhang makakaya niya naman ma-sponsor ito. Pero syempre, uh, bigyan natin siya ng uh, pagkakataon din na um, ibigay ang kanyang official statement ukol dito. Pero kasi alam mo, Miss Sally, ito yung mga ating sinigurado din sa mga, syempre bago na yung chairman ng Public Services, kailangan din siyang magkaroon ng hearing at technical working group dito dahil ito yung mga ating nais klaruhin.
Aha. Mhm. Mhm.
Unang-una, um, yung insurance ng ating mga uh, mananakay at mga riders.
Opo.
Pag sila ay naaksidente, syempre kailangan may suporta na insurance para dito.
Mhm. Mhm.
So, isa sa tinalakay natin, kailangan ang L T F R B ay maglabas ng information campaign na yung mga kababayan natin mag-ingat na huwag sumakay dun sa mga illegal o habal-habal o dun sa mga rehistrado nga na mga riders pero ino-off naman ang kanilang app, di ba?
Mhm. Mhm.
So dapat literal ang ating public service reminders na pag kayo ay napilay, pag kayo ay naaksidente, walang magko-cover ng inyong insurance kung illegal ang mga sinakyan ninyong riders.
Mhm, mhm. Mhm.
Number two, um, kailangan din ay uh, ma- malinaw kung sino ang mga magbabayad halimbawa ng mga discounted rates for P W Ds at saka students.
Mhm. Oho.
Kasi may mga narinig tayo na uh, lahat pinapabayad sa mga riders.
Student, mhm.
Hindi naman tama yon sapagkat ang mga riders ang nagbabayad ng gasolina at maintenance ng kanilang motorsiklo.
Mhm.
So dapat yung mga operators ang magbayad nito. Pangatlo, yung roadworthiness ng mga motorsiklo, dapat kasama yan sa batas na um, <clears throat> kung ano ang timbang nito, gaano ito kabilis o kabagal, sapagkat kasama yan sa kaligtasan ng ating mga kababayan.
Mhm. Mhm. Uh-huh.
Kaya uh, yun yung ating mga pinagtutuunan ng pansin na hindi basta-basta gumagawa ng batas na hindi kinaklaro ito. Katulad niyan, mga, um, ang ating mga total number of uh, uh, motorcycles for hire sa N C R forty-five thousand, sa mga provin- probinsya twelve thousand, pero three hundred seventy thousand passengers a day ang gumagamit nito.
Mhm. Mhm.
So may mga nagtatanong, isasama ba natin sa batas kung ilan ang mga motorcycles na for hire na, na ililimit natin?
Mhm.
Hindi po pwede yon sapagkat um, pag nagbabago ang sitwasyon, ang dami ng mga sumasakay o kaya ang pagpapalawak ng mga karsada at ruta, kinakailangan L T F R B sa kanilang uh, memo circular ang magpapapa, mag, maglalagay ng limits or magpapalawig ng mga dami ng mga sumasakay, ng mga riders.
Mhm. Mhm. So ma'am, lumitaw ba dun sa pilot study na itong motorcycle taxi ay isang reliable at safe na alternative means of transportation?
Alam niyo, Miss Sally, hindi naman namin to isusulong kung hindi naman ito <clears throat> sinusuportahan ng pag-aaral.
Mhm. Mhm.
At uh, yung Angkas halimbawa, parang ninety-nine percent or basta mataas ang kanilang safety rating.
Uh-huh.
Uh, ang nagiging problema nga, yung maraming uh, aksidente na hindi natutulungan yung mga pasaherong na aksidente, yung mga illegal na habal-habal.
Mhm. Mhm. Mhm.
So, um, syempre wala namang one hundred percent uh, safe na mode of transportation, pero dapat dun tayo sa makakasiguro tayo na mataas ang safety record.
Mhm, mhm.
So napatunayan naman ng ilang taong pag-aaral, kaya nga hindi ito minadali dahil uh, kailangan natin makita muna kung ano yung performance nila. So mukha namang safe ito at higit sa lahat, marami sa ating mga kababayan ang nakadepende dito kasi alam naman natin na ang connectivity of transportation sa ating bansa ay kulang na kulang.
Mhm. Mhm.
Pero Miss Sally, katulad nga niyan, yung uh, Metro Manila Subway at ang pagpapa, uh, pagpapadami pa ng ating mga uh, mga uh, train or rail system, syempre pagdating ng panahon na dumadami yan, mas magiging maigi na at siguro hindi naman kailangan na ganito karami or na pas, mas pararamihin pa ang ang serbisyo ng ibang modes of transportation.
Hmm. <clears throat> Mhm. Mhm. Pero ito na yung realidad talaga, ma'am, eh. Talagang ang dami na.